Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ilang araw na naman tayo walang vlog. O yun, dahil nga ano, uh, kahapon dapat mag-vlog tayo kaso ano, uh, hindi yung munti ulan. O hindi naman din tayo nakapagtrabaho ng mabuti kahapon. Uh, nag-ano lang tayo. Dahil linggo kahapon, uh, nagpahinga na rin tayo. Tapos yun nga, simula ng isang araw umuulan ng gabi hanggang maaga. Hanggang kahagabi, umuulan. Kaya di na tayo nakapag-vlog din. Uh, magba-vlog sana tayo sa pag uh, pamamalakaan natin kaso madilim. Baka maano naman tayo. O yung iba kasi sabi, uh, ba't magba-vlog pa tayo na napakadilim? Uh, medyo ano sana yan. Uh, exciting na ano part ng pamamalakaan natin sa gabi. Eh kaso, yun nga, medyo madilim kaya di na lang tayo nag-vlog. O kape na muna tayo. O magba-vlog tayo ngayon. Ilang araw na tayo walang vlog. Nag-ano na si Missus Kahit na nakaka five hundred views lang sana tayo sa kada vlog. Nakakaipon tayo kahit papaano. O si Missus maagang nag-ano. Kahapon maglalaba sana, di nakapaglaba. Hi, good morning.
Morning.
O ano, malaka tayo kagabi? O medyo marami-rami na nakuha natin. Makakatikim na naman lahat ng kapitbahay natin. Pero kahapon namalaka din tayo. Nagsigang.
Binibigyan, binibigyan yung kapitbahay.
Oh, hindi ba? Oh, boss, oh.
Ano ba lasa ng tugak?
Na? Palaka! Ayan o. Oh, di ba?
May aki no kanyang tita May mo rin.
Tita May! Wala palaka! Next time na lang. <laughs> Ayan na. Mga nasa ano siguro to? Nasa mahigit thirty piraso. Tapos yung isa pa.
Tapos sasabihin niya, binibigyan yung mga kapitbahay.
Oo, oh, syempre! Hindi ba kayo nabi... Boss! Ba't di mo daw binibigyan si Boss Jason one?
Marunong siyang mamalaka.
<coughs> Ala, hindi tayo nakapag-vlog ng ano, gabi. Masyadong madilim. Nakababas tayo. Ayan, bali dalawang ano. Ito siguro nasa fifteen piraso. Maliliit nga lang. Oh. Ang namatay ata isa. Ay, namatay nga isa. Ay, hindi. Mahina lang. Ayan. Ayan na. Oh. Ayun nyo lang titignan ang mga boss ngayong ano, nakahuli na. Mahina isa. Oh. Ito, hindi, mga, hindi nakabali ito. Ito nakabali. Hindi pa umano talaga yung mga palaka. Ano pa lang yan. Hmm. Boss, bigyan mo daw si Boss Jason pag nagluto ka. Hindi daw nakakatikim.
Kaya mapait pa yan.
Okay. <laughs> Hindi naman. Katamis nga ng palaka. Ayun, mag-ano tayo ngayon. Magtatalbos tayo ng ano. fifteen kilos. O, hindi tayo nakagatas ngayong umaga.
Eh, si Boss J J na malaka.
Ayun, namalaka tayo. Namalaka tayo kagabi. Baka maan din. Ah, mapagdalahan natin yung ano, sa kabilang bahay. Kina Tatay Boy. Gusto din ng palaka nun. Ay, mag-aano muna tayo. Madilim lang sa loob eh. Medyo madilim. <clears throat> Ayun. Ay, ano pala. Hanggat medyo basa yung lupa, may konting pataba pa naman tayo. Sasabog natin doon sa mga talbusin. Ah, uh, para ano, tumalab. Yan. Kano muna tayo sa likod. Tatrabaho muna. Kahapon, di tayo nakapagtrabaho. Yan, mga boss, buti na lang ano. Nag-aaraw na. Ayan, ah, nalibre naman yung ano natin. Nalibre yung pagpatubig natin sa mga ano, halaman. Yan, sobrang putek. Ha? Boss sticker. Ay, na kay paring Mac.
Tingnan na.
Hmm, may si Boss Andy. Boss.
Oo, maputik yung mga kalabaw natin.
Ah, putek.
Oo.
<coughs> Di naman tayo nag-ano ngayong umaga.
Lagi
Dahil uh, nagpapagitan nga tayo ng isang araw na ano, uh, sa pagpa ano ng kalabaw, paggagatas, yan, di tayo gumatas ngayon. Ay, yung sakati natin hanggang hanggang bukas pa siguro to. Medyo marami-rami nakuha natin sa sakati na yan. Yan, medyo naninilaw na ng konti.
Bawasan ko na nga yun eh. Nandilaw na eh.
Naninilaw na. Yan, mag-ano muna kami, magtatalbos. O bago ako magtatalbos, medyo maaga pa naman. May konting pataba pa dito eh. Ibubuhos ko lang doon sa mga talbos. Ito. Kahit na ano lang, matabang lang. Kahit manipis lang. Pero magtatalbos kami ni Boss Andy ngayon.
Wala naman palang ganong ano, putik. Tinanggal ni Boss Andy kahapon dyan eh. Doon sa pinag ano natin.
Hindi sila makaano, nakatayo lagi. Makahiga.
Pero hindi ito, hindi naman. Lena, Magda! Magda. Ama, nag-ano na yung ano, balahibo. Nagbabawas na ng balahibo kasi naulanan na. Pinag-apakan mo, Magda, yung ano. Yun, oh, basta magano mo tayo. Mag... Papataba. Kahit mga ano lang. Mahina lang. Para dire-diretso yung ano nila. Basay lupa eh. Kita ba? Yan mga boss. Dito natin sa kabila. Yung bali, ano to eh, walong tudling na putol. Ano muna tayo. Hanggat basay lupa. Tatalab yun. Malulusaw. Pero gumanda na rin yung ano dito. Dahil nga tubigan na rin. Nung nakaraan dahil nga maano sa tubig. Kulang sa tubig. Hindi ganong bumiberde, ano, talbusin. Yan lang yung pinakahalaman natin ngayon. Saka yung kalamansi. Yan. Hindi tayo nakapag second crop sa uh, Ortiz eh. Pero kung nakapag second crop tayo, sigurado may ano tayo doon. May halaman tayo. Maganda na rin mga boss yung di tayo nakapag second crop. Dahil nga yung tubig nung nakaraang buwan na yan. Ano? Tuyot sa tubig doon. Kaya kontra pabor yung di pag, ano, pag second crop. Ayan, pagkatapos nito doon sa kabila. Tatlong ano yan. Yan mga boss, nandito na tayo sa ano. Ano yung ano natin kanina? GoPro. Namamatay. Yan. Andito si, si nanay din. Tinitignan niya yung mga kalamansi. Alam ko ngayon sana pipitas kundi naulan eh. Ano siguro, mag, kundi bukas. Baka ngayon magpapatuyo muna sila ng ano, puno ng kalamansi. Ito, hindi pa natin na ano to eh. Hindi pa natin na grass cutter.
Yan mga boss. Update ko lang kayo sa mga ano natin. Sa mga kalamansi natin dito sa dulo. Kanina namamatay. Ayun. Hindi naman sila ganun kakapal. Pero ayun, halos meron naman silang bunga. <clears throat> Oh. Ano boss? Oh. Lalaki na rin kahit pa, kahit pa paano. O tinignan nung ano, nung mga mamimitas. Sabi, sabi lang ah. Mas maganda pag ganun karami nakuha. Sabi mga isandaang ano daw. Isandaang bag yung makukuha. Oh. Yun. Tapos yung sa gawin na to. Ito. Yun. Saka yun nandito. Saka lahat ano nito. Ito walang ganong bulaklak ah. Pero nandito maganda yung bulaklak. Namumuti. Yan mga boss. Oh, di ba? Yun oh. Yung mga puti na yan, bulaklak yan. Yan, maganda rin yung mga, mga bulaklak oh. Saka bunga. Oh. <clears throat> Yan, sumasayad sa lupa yung mga ano. Bunga ng kalamansi dahil maliit yung ano na to. Oh. Ganda. Kung ganito sana lahat. Pero ano naman. Tapos yung mga una ito. Mga ano na. Nakalitaw na eh, nakabait. Ayan. Mga gaano na. Matanghito. Kung tawagin dito sa amin. Ayan, paganda. Ganda ng ano, bulaklak oh. Oh, diba? Ayan. Saka nasa kabila na yan, maganda rin yung bulaklak. Ayan, paano-ano yung bulaklak na maganda? Hindi sila lahat. Ayan, natanggal na rin pala natin yung ano, yung mga sili dito, saka yung mga tulos. Ipunin natin yan para magamit natin sa second cropping, sa panibagong tanim. Oh, kaganda mga boss. May mga para-para na. Kailangan makapag ano yan. Tapos oh, may mga kalagihay oh. Yung matatanda nga na kala kalamansi. Yan. Okay, in-update ko lang kayo mga boss sa ano natin, sa mga pinagpaguran natin. Ginawa natin ang paraan para lumaki ng ano yung mga bunga. Pero hindi natin napatubigan yan sa dito. Sa Robin, saka doon sa deep well. Wala, hindi lalaki yung mga bunga na yan. Halos siguro mga ganito lang kalalaki yan mga boss. Oh. Kung ano, kung hindi lalaking ganito yung iba.
Kundi napatubigan. Ano, ganda ng bulaklak. Oh. Papulo-pulo. Oh. Ito, ano na lang yan. Iga-grass cutter na lang natin yan. Oh, yan, mga boss. Ano muna, nandun na si Boss Andy. Itatalbos muna tayo ng fifteen kilos na talbusin. Dito mga boss, meron din. Oh. Yan. Kaso lang di ganun kakapal. Saka matataas na yung puno na yan. Huwag nandyan. Oh, matataas yan. May mga bunga din sila. Hindi nga lang ganun kakapal. Tapos may mga bulaklak din dito. Yan. Yan. Umuulan pa. <laughs> Maaga pa kasi. <laughs> Tatalbos muna tayo. Baka di mo na mayari ito. Maka fifteen kilos tayo. Ayun, talbusin natin. Oh. Ganda. Ang ganda. Oh. Ano? Ganda ng talbos. Kung maganda sana yung presyo, ayos kahit nakakukunti lang. Kaso ano nga yan? Baka sakali, ngayong nagtatag-ulan na, sisipa na na may presyo niyan, tataas na naman. Ngayon ano lang, thirty per kilo. Yan mo basta. Mukhang ano. Kung may kisi na yan, wala pa siguro, mga twelve, thirteen pa lang yan. Apat kilo at kalahati. Ay, umakayag yan. Oh, sobra pa. <laughs> Naka ano lang pala sa gas. Suli na. Sobra yung kapit na. Kulang man ito mga dalawang kilo. Ay, maliliit yung ano. Kaso mga ano to. Kislap. Makukunat. Makukunat yung pagka-plastic nito. Hindi labo.
Yun, mabasa sakto ng quinse. Yun. Anong gagawin natin ngayon? Pagkatapos natin pumitas, baka mag-grass cutter na lang tayo. Yung pag-grass cutter kahit medyo basa, pwede naman. O, hindi na tayo mag-ano, magpapatubig. Uh, kahit isang linggo tayo hindi magpatubig nang pwede. Uwi na muna tayo. Tapos babalik tayo mag-ano, mag-grass cutter. Ano, basta magluto muna tayo. Nag-ano si misis eh, naglalaba. Eh, magluto tayo ng itlog, saka tuyo, saka noodles. Oh, diba? Luto tayo. Ay, may ilaw pala, no? Itlog, noodles, saka tuyo. Oh, diba? Kahapon nag-ano tayo eh. Ah, uh, nagluto tayo ng palaka. Sinigang sa sampa, ah, ano, sa talbos ng sampalok sa usbong. Hmm. Masarap yung ulam natin, baka. Ha, boss? Baka. Katagal ko palang pinakukuluan to. Baka. Baka sakaling lambot. <clears throat> Yun, mabasa. Gaano mo tayo? Pag-grass cutter muna. Eh, ano ba ito? Gagrass cutter muna tayo. Si boss hindi nahakot yung mga pinutol niyang kawayan. Gagawin niya tayo kusina. Yung kusina nila. Yan, mabasa rin na tayo dito.
<laughs> Yari na talusin dito. Tumatama sa bato. Tumatama sa bato. Ito na tayo. Doon sa pinaggano ng panigang. <coughs> Pahinga muna tayo. Yun mga boss. Napagpahinga na tayo. Ayun. Maano na may kulimlim. Ayun. Kapal. Baka ano. Gustong umulan ah. Ayun. Dilim. Tara, pag ano muna tayo. Grass cutter muna tayo. Ayan mga boss, ayun yung ulan, kalakas! <laughs> Nabutan tayo malakas ulan! Hey! Hey! Kalakas! Hindi natin napansin. Hey! Ayan mga boss, lakas ng ulan, no? Ay! Hindi natin napansin na ano. Malakas na pala yung parating. Dahil busy tayo nag-ano, nagagas cutter. Hey! Doon tayo sa kulungan ng ano.
Ng ano, dami ng dryer. Oh. Tumakbo lang tayo. Ayan oh. Parang bagyo. Sabagay may bagyo nga pala. Ay, sobrang lakas. Hehehe. Andito tayo sa kulungan ng ano. Kulungan ng manok. Dito tayo na ng ano, malakas na ulan. Ay, lakas ng ulan. Huminto na yung ulan. Ay. Lakas ng ulan. Buti huminto na. Baka hindi na tayo makakapag ano, makakapag grass cutter. Lakas ng ulan. Yun, mga boss. Hapon na. Ayan yung mga kalabaw. Palinis nila ngayon. Ayan. Ayan, uh, kaya ngayon lang pala tayo ano, ngayong hapon tayo lumabas. Nag-ano tayo? Uh, nakatulog tayo. Ayan, hapon na. <clears throat> Kaya natin, tignan natin yung ano kung pwedeng mag-grass cutter kahit na umulan kaninang malakas. Yan, mapasa magkano muna tayo. Gagrass cutter muna tayo. Kahit na makaisang oras lang tayo. Total naman, nakapagpahinga tayo kanina. O, pwede naman yung mag-grass cutter. Kahit makaano lang tayo. Kahit maka... Di natin matapos. Makabawas tayo sa trabaho. <clears throat> Uy ko! Gandang tinitingnan ng ano, um, kalamansi. Lumitaw yung bulaklak.
Ay. Yan mga boss. Madilim na pala. Kala ko mga boss ano lang. Madilim lang yung salamin natin. <clears throat> Kaya pala talaga madilim na. Ayan, ewan ko anong oras na ito. Hindi natin yung dalang cellphone. Ayan, kapal oh. Bali naka ano tayo ng tatlo. Hindi natin diretsuhan yung makapal muna yung kinana natin. Ay, ayan. Hapon na. Madilim na pala. Uh, paano mga boss? Uh, pahinga na tayo, pahinga na rin tayo. Ayan. Uh, magpapauwi na rin na tayo nito. <clears throat> O, paano mga boss? Siguro dito ko lang muna tapusin ang ating munting video. Uh, maraming pong salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay kay Boss J J, sana po huwag kayo magsawang sumubaybay sa atin kahit na medyo madalang po yung upload natin. O, siguro sa mga susunod na araw na to, ano na, uh, kahit na di daily, pagkita isang araw yung pagbablog natin. <clears throat> O, paano mga boss? Uh, maraming po salamat ulit sa walang sawang suporta. At pag-subaybay kay Boss J J, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload.